Nakasama, nag-jogging kami.
Eh, nag-jogging kaya?
Nag-jogging kami. Gising namin sa pizza kubo.
Oo.
Sabi, tayo na lang. Mas masarap daw matulog. Hello.
Po.
Bilisan mo luto. Eh baka pagka naamoy ni Cute, eh sigurado habagat.
Aba, punta agad dito yon.
Pupunta agad yun.
<laughs> Ang sarap niyan.
Ay, ma'am, bilisan na natin.
Bakit?
Eh baka dumating pa ang pusa.
Ay, kumain na tayo.
Kain tayo, ma'am.
Opo.
Oo.
<laughs> Baka mamaya biglang dumating.
Simulan mo na dahil...
Ah.
Paano hinaamoy ko ang bango ha? Pare, ano yan?
Ah. So, mga idol, good morning. Oras na para pumunta dito. <laughs> Sigurado eh, meron na naman mababad trip dito ngayon. <laughs> Andito na ako eh. <laughs> Asan na yan? Ba? Ani pa?
Nagwawagmat lang tayo.
<laughs> Para pagsasambayan na.
Oh, medyo ganado.
<laughs> Opo.
Ang dami nga niyo.
Yellow, kuya.
Ah, nandun sa loob.
Ang ginagawa?
Luluto ng pancit canton.
Eh, nasaan?
Oo. Nandyan, nandyan.
Nyaw, nyaw.
Ay, good morning.
Ay, good morning.
Kain tayo.
Pansit canton, ang sarap niyan, kuya.
Opo, opo.
Ba, masarap talaga yun.
Gusto mo ba?
Meron pa?
Oh, meron pa isa dito.
Asan?
Magdadagdag ako kung gusto mo. Oh, opo.
Ay, opo. Ang sarap po niyan.
Opo. Ah, tara.
<laughs> Oo.
Sayang nga, hindi kayo. Nakasama, nag-jogging kami.
Eh, nag-jogging kayo?
Nag-jogging kami.
Kaya pala pa boxing-boxing to eh. Nag-shadow boxing eh.
Oh, nako, hindi lang yan. 6 na kilometro yon hanggang Kapitolyo.
Eh.
Oo, oh, masarap.
Medyo makaganda na ito.
Ah.
Ginigising namin sa pizza kubo.
Oh.
Sabi, tayo na lang. Mas masarap daw matulog.
Eh, hindi sumama.
Ay, sumama.
Ah.
Parang aburido nung ginigising namin. Ay, sumama talaga.
Baka na bad trip ko kahapon.
Ito sa amin.
<laughs> Sayang naman, pansit canton ni favorite niya yun ah. <laughs> Sana may pansit canton siya eh. <laughs> Hindi pa sumama.
Ay, di ma. Nakita mo ang hangin na bagat.
Ah.
Ba, nahalimuya itong amoy niya, baka magising yan.
Ang lakas pa naman ng pang-amoy nun.
Ay, sigurado yan. Ay, di ma. Di ba, pag pinapamoy natin, gumagalaw ang dalawang ilong yan.
Oo. Gising ka agad talaga. <laughs>
Hello.
Po.
Bilisan mo luto.
Bakit?
Eh baka pagka naamoy ni Cute, eh sigurado habagat.
Aba, punta agad dito yon.
Pupunta agad dito.
Ah, may malaking pusa.
<laughs> Oo.
Ba, hindi lang malaki pusa.
<laughs> Ano pa?
Talagang sobrang laki. Baka layo na nga yun.
Opo.
<laughs> Bilisan mo na.
Mati tayo.
Opo, opo.
Oo, ano mo na.
FT to, FT.
Totoo lang.
Sayang, hindi ako nakasama.
Oo. Eh, busy ka rin, Idol Mac eh.
Hindi, tinangali ako ng gising. <laughs>
Much, much later.
Kaya to, luto na.
Ah, luto na.
Oo, tara.
Tayo na.
FD yan na.
Oo, kita tayo.
Ang sarap niyan.
Idol Mac, bilisan na natin.
Bakit?
Baka dumating pa ang pusa.
Malaking pusa, no?
Malaking pusa yun, hindi ka makakatakot. Hindi ka makakatakot yan.
Oo nga. Ay, kumain na tayo.
Kain na tayo, Bang.
Opo. <laughs> Baka mamaya biglang dumating.
Simulan mo na dahil...
Andyan na, kuya.
Hindi nga.
Wala pag binabanggit. Nandyan.
Hindi nga.
Ayan na, oh. Tago mo muna, tago. Tago muna, tago. Ano? Ba?
Ba, hinaamoy ko ang bango ha, pare, ano yan?
Maamoy mo. Baka sinampay ang naaamoy mo.
Kaya pala, malayo pala ako, naamoy ko na eh. Ito pala eh.
Ate naman pusa to, pare.
Idol Mac, hindi pusa yan.
Ano yan?
Aso na yan.
Lakas sa pang-amoy.
Tingnan mo. Tingnan mo. Saan?
Sarap!
Wala kanina, niyayakad ka mag-jogging eh.
Ito, paano ba to?
Ba't di ka sumama pag-jogging?
Yo, sasarap ng tulog ko, pre.
Ginigising ka namin eh, ikaw pa galit.
Tapos pagkainan, nauuna pa.
Oh.
Talagang ano to. Ang laking bubuyog nito.
Uy, thank you po!
Wala na. Ay, yari tayo dyan.
May magkakape ako. Siyempre na ako mainit.
Mainit pa.
Para busog na busog. Nakakabad trip ka. Parang lang inaasar mo ako ah. Huwadlo ka na lang dito. Ay, tuwa oh. Kaya mas masarap yung mainit. Senyorito, senyorito ah.
Ako po.
Opo, King.
Dumating na ang hari.
Kaya nga, bakit ganyan yan? Ang lakas makamoy.
Ewan ko ba dyan? Kala mo sa content lang na. <laughs> Totoo.
Kaya, <laughs>